Magandang araw sa inyong lahat. Ang El Filibusterismo ay isang nobela na isinulat ni Doktor Jose P. Rizal. Ito ay patungkol sa mga ginawa ng mga Kastila sa bansang Pilipinas, lalong-lalo na sa ating mga Pilipino. Mabuti man ito o masama, kayo na po ang humusga. Ngayon nga ay masaks- masasaksihan natin ang ilang mga tampok na tagpo sa nobelang El Filibusterismo. Kabanata isa, sa ibabaw ng kubyerta.